Ayan, kumusta po sa inyong lahat? At welcome back po sa ating channel. At magandang araw po muli. Ayan, meron po tayong ginagawa dito na amplifier. Bali, i-share ko rin po sa inyo kung anong naging trouble niya. Ayan po, kung makikita nyo, meron siya isang transformer ulit dito. So, huwag po kayo magtaka bakit may transformer dito. Ang nangyari po niyan ay nasira yung kanyang toroidal transformer. Pero ang nadali sa kanya yung kanyang seventeen zero seventeen. Ayan po siya, kung makikita nyo. Meron siyang thirty-five zero thirty-five supply ng main amp. Din yung seventeen zero seventeen. Ito po yan. Ito po yan. Pinutol ko na gawa ng nag, uh, nag-install ako ng panibagong transformer na susupply sa kanya. Ayan. Then ito si nine volts. Supply po ito ng kanyang mic control. Ito po yan. So ganyan pa nangyari. Nagpalit tayo ng or naglagay tayo ng panibagong transformer. Ito po siya. Bali ano po ito? Uh, eighteen zero eighteen. Tumaas na ng one volt. Ayan. So ito po yung connection niya. Ayan, makikita nyo. Ayan, dumaan ng rectifier. Bali ano po ito, tumakbo dun sa kanyang regulator na seventy-eight fifteen saka seventy-nine fifteen. Ayan. So yung ano po seventy-nine fifteen ay ano po yun, uh, negative fifteen volts yung supply niya. Ayan, kung makikita nyo. So atin pong sukatin yung supply ng tone control kung meron na siya. Ayan. So yun ko po siya. Ayan, may power na siya. Kung makikita nyo, may ilaw na yung kanyang uh, panel. So yung bali ito pong kinabit kong transformer ay sumusupply ng uh, tone control. Kung sakaling nawala ang supply po niya, wala po kayong sound. Bali ang may supply lang yung main board ng amplifier. Ayan. Din yung sa pangsira niya, kung sakaling uh, bumaba yung supply niya, ugong po itong amplifier nyo, lakas ng humming kung nag below ano siya, uh, below seventeen volts. Ayan po siya. Kahit mayroon kayong regulator na fifteen volts, kung below seventeen naman yung supply, mababa rin po yung output niya. Kaya dapat ang supply ng regulator ay mas mataas po siya. Ayan.
So, sukatan ko po kung okay yung kanyang fifteen volts at negative fifteen volts. Ito yung negative sa gitna. Then, so ayan po siya. Meron kang masukat na fifteen volts. Ibig sabihin, constant yung voltahe niya. Then sa kabila, ayan po, uh, fifteen volts din po siya. Ilan po yung negative. Kasi ayan po yung negative makikita nyo. Ito yung positive fifteen. Ah, ayan. So, constant po siya, fifteen volts. Kasi kung mag below fifteen volts po yan, ugong yung inyong amplifier. Malakas ang kanyang humming. Ayan po siya. So, yung ito po, supply ng kanyang tone control. Itong side na to. At si nine volts, ito, supply ng mic control. Ayan. So, ito yung supply ng main amplifier. So, ayan po, uh, konting kaalaman lang. Kung sakaling magkaroon kayo ng ganyang trouble, instead na bibili kayo ng buong toroidal, uh, pwede pa na magamit yung kanyang supply ng main amp. Bali, magkabit lang po kayo ng supply para sa tone control. Separate transformer. Ayan po siya. So, yung connection niyan, pagdaan sa main switch, off din po ito. So, yan po. Uh, basic lang po yan. So, okay po at maraming salamat po sa panood at sana nakatulong. Kung sakaling masira kayo ng toroidal, yung isang side, yung seventeen volts, ay mag-install na po kayo ng panibagong transformer. Okay. So okay po, maraming salamat at huwag pong kalimutan mag-subscribe po sa aking channel at like share po natin. Thanks for watching at magandang araw po muli.